Oh, iba yung hangin eh, no? Yung mga gantong panahon ng ano eh. Ubo, ano, ano, uso ang ubot sipon yan. Tapos ngayong panahon na to, uso ang uwian sa Pinas.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yung uwian na Pinas na ano ah, na ano ba to? Na ayaw mo mangyari sa'yo. Ang dami na papauwi ngayon. Hindi nare-renew yung kontrata. Ayan. Ang dami nagme-message, ang dami kong nakikita sa Facebook. Nagpe-farewell yung ano, nagpapaalam na sa mga ano, sa mga katrabaho, yung mga ganun. Kaya yun, nakakalungkot. Kumbaga ano eh no, hindi na, hindi nila na timingan yung kaluwagan ng Canada. Kaya maraming uuwi ngayon sa Pilipinas at saka maraming mapapauwi talaga. Kaya nakakalungkot. Punta na tayo sa Little Caesars at gusto daw nila mag-pizza. Naka-order na ako kanina pa eh. Pipick up, ano? Pipick. Pick upin ko na lang. Grabing itim ko dito. <laughs> Let's go. Yun. Maraming ano ngayon eh, nag-O T. Anim yata silang sa forklift. Tayo, ano muna, relax muna tayo. Yung ano na yan, yung, ayun o, yung nakikita niyo yung Cargill yan eh, Cargill processing plant yan. Hindi pa yata nag, nag ano yan eh, nag, ano ba to? Nag-ooperate. Parang may mga gumagawa pa dyan eh, mga Pilipino yata karamihan na gumagawa dyan eh. Minsan bisitahin natin yan. Silipin natin yung ano. Marami ring empleyadong kailangan dyan. Oh, lakas ng hangin oh, ramdam eh.
Parang uulan pa yata. Makulimlim dun eh. Pagdating ng panahon, yung mga bakanteng lote na yan, mga kumpanya na rin yan. Dati nga konti lang dito eh. Susunod parang ano to, magiging, alam niyo yung sa Laguna, yung Techno Park, Science Park, yan, magiging ganito. Dito rin itatayo yung ano, Costco, dun sa may Westerra, malapit dito. Kaya magandang ano dito eh, bumili ng ano, bahay. Kasi pag nalagyan ng Costco to, malamang dadami ang community dito. Baka tong mga bakante na to, sa, to sa kaliwa, baka maging bahayan niya. Nung dating namin ng twenty thirteen dito, wala kang makitang ano dyan. Wala pa yung highway dyan. Puro ano lang, parang mga damo sa gilid. Kasi nagbabas lang kami dati. Parang may service kami papunta dito sa ano, sa trabaho. Nandiyan pa yung original na daan eh. Yung original na daan, nandyan sa malapit sa cell site yan. Yung kalsada na yan. Etong parang flyover na to, tong bridge na to, ginawa lang to eh. Ah, natakpan na yan oh. Diyan sa may cone. Yung cone na yan. Yan, doon. Yan yung kalsada dati. At tinakpan na ng lupa.
Ayun, nakita niyo yung parang may mga apartment doon, tapos mga bahay, yan, dyan. Yan yung Westerra. Dyan ilalagay ang ano, ang Costco. Kaya magandang bumili ng bahay dyan sa Westerra. Kaya Noah, swerte ka Noah. <laughs> Shoutout kay Noah. Tsaka kay Nurse Bay and Kuya Julian. Hmm, lakas ng hangin eh, no? Kung may snow tapos ganito ang hangin, ah, tinaboy-taboy na ang mga snow. Ito lang maganda dito eh, pag umuwi ka, walang traffic, diretso ka, makakarating sa bahay ng ano, mabilis. Eh, susunod, marami na mga bahay dyan sa kanan, yan. May ginagawa kang bagong community dun eh. Mamaya madadaanan natin. Inaayos na nila yung ano, parang kalsada. Yan, maganda rin bumili ng bahay doon kasi dito ka lang dadaan, Costco na. Ang pangalan yata ng community na yan, Coopertown. Yan. Malapit pa sa ano, pag pumunta ka ng Calgary. Dito lang daan ito eh. Pa Calgary. Ayan, yung nakikita niyo yung mga bakante na yan sa kaliwa. Ayan, yan yung ide-develop nila na community. Kasi dito sa kanan meron na eh. Magaganda mga bahay dyan sa kanan, no? Yung mga ganyang bahay na sa ano, five hundred, six hundred yan, yung mga ganyan.
O baka may ano pala dyan eh. Baka may four hundred pa dyan eh. Mga bahay. Mga ganyan kalalaki. Magandang community yan. Yan, dito sa kanan, yan oh. Nakikita nyo na ba yung traktora yun oh? Inaayos niya na yung parang kalsada. Ayun, ang dami na dun oh. Ayan, dyan. Sa kanan. Ayan yung Coopertown na ide-develop nila. Yan yung mga gamit nila oh. Nilalagay sila ng ano, parang kalsada. Northwest to ah, itong lugar na to. Yan, mamaya na lang uli. Yo, dito na tayo. Kunin na natin yung merienda natin. Ayan. Saan ba to? Baka malaglag pa. Dito na nga lang. Ayan oh. <laughs> May chicken wings oh. And Crazy Pop. Bigay lang. Dito ka. Baka malaglag ka eh. Hindi, kakain kasi ako. <laughs> Ayan. Hindi, ilapit ko lang tong... Ito, paborito ko to. Naging paborito ko to. Ayan oh. Ayan siya. Saan ba to? Oh, di ba? Willie Garte. <laughs> Ayan. Nandito kami sa... Papunta kami ng East ng Regina. Nandito yung traffic pag gantong oras, mga alas singko. Kasi maraming umuwi. Ayan. Tingnan nyo doon, tapos dito, yan o. Hanggang doon, traffic. Dito, papunta doon, yan o, traffic yan. Papunta ng East. Papunta doon sa mga magagandang bahay. Hindi ko alam ngayon kung saan ako dadaan para makaiwas dito. Ayan, susunduin namin si David. Doon nagla naglaro. Doon na lang kaya ako pumunta, no? Ikot ako, no? Tama, ikot ako. Hindi ako, ayoko, huwag ako dyan.
Ayun, traffic pa rin dyan.
Hindi, doon ako sa kabila.
Hindi na ako tinamang. Pakita mo naman gano'ng malaki traffic doon. <laughs> Grabe. Tsaka dito. <laughs> Gagawa ko. Ikot ako. Yan ang problema pagka ano, uwian. Pero pagka naka ano na, natapos na yung rush hour, mga hanggang six, wala na yan. Ganyan lang yan. Iwas ako dyan.
Hanggang doon yung traffic.
Oh, hanggang dulo nga eh. Iwas ako doon. Pero doon kami pupunta. May, may pulis oh. Babae yung pulis eh. Ayan. Tingnan mo dito maluwag. Doon. <laughs> Doon masikip. Dito sa kabilang ano. Kailangan medyo sa ulo mo rin tong Regina eh. Yung mga ski-skinita. Para mga street-street.
Pasikot-sikot.
Oo, pasikot-sikot. Kasi doon, tignan mo. Halos ayaw umandar kanina, di ba? Dito, kabilang ano lang, oh, tuloy-tuloy dito. Yan ang ano, lamang ng Uber driver. Oo. Di ba? Tingnan mo, pakita mo, luwag na doon.
Yung Sky Park pala doon.
Diyan tayo pumunta, di ba?
Mm.
May timing pa tayo sa go. Pero marami rin sasakyan eh, no?
Marami pa rin.
Oh, pero mas mabilis kasi dito kaysa doon. Maliit ang kalsada kasi doon. Parang doon sa may tulay, magbabottleneck kasi doon sa may tulay doon, kaya ano, traffic. Kailangan doon ano, palitan nila yung tulay ng malaki. <laughs> Ayan. Tuloy-tuloy dito. Sa kabila lang naman yon, di ba? Victoria to eh. Yun, Arcola ito. Arcola yung doon. Ayan, oh.
Ayun na yung mga ng traffic.
Oh, yung mga yan, oh.
Pasensya nyo na yung mukha ko, gigising ko lang. Ayun, di tayo papasok ngayon kasi ano, may sakit si Dave. Ah, walang mag-aalaga sa kanya, kaya absent tayo ngayon. Ako ngayon na magluluto ng breakfast, tsaka baon nung dalawa. Ano na lang ako ng chicken.
Nilagyan ko lang ng harina, asin, paminta, konting seasoning, tapos itlog. Yung nabiling itlog sa Costco, ano, dilaw.
Bili lang ako ng gamot para kay Dylan. Nandun pa ka naman, nandun pa naman kasi si Lian. May nagbabantay pa sa kanya. Tapos mamaya, ako naman. Pagtapos ko lang mag-grocery konti. Ayan. Ah, medyo sumasakit kasi yung tiyan niya nung kahapon. Tapos umokay siya, umabsent. Anong isang araw pa pala. Tapos umabsent, umokay na. Hindi namin binigyan ng gamot. Bali, electrolytes lang. Tapos, kagabi, meron na naman siya uli. Pero konti lang. Eh, hindi na namin pinapasok. Pero, ayun. Bumili na kami ng Imodium. Pero ano naman, okay pa naman siya. Bumili lang ako nito kasi naubos na yung ano, electrolytes tsaka yung ano, isang ano, Imodium. Walang sale. Nasaan ang sale? Ah, eto. twelve ninety-nine. Game. Limit four. Wala yung ano, no? Sale na ano, sunlight, oh. Okay na to. Basta makakuha tayo ng sale. Yun lang tinitignan ko. Basta makapag ano ka, imba ka ng sale. Okay na yun. Meron pa naman kami. Ayun. Uh, dishwashing liquid na lang tapos uwi na ako. Ah, chicken pa pala. Isang chicken tapos dishwashing. Yung favorite kong Portuguese style. <laughs> Paborito ko yan eh. Dishwashing, saan ka nakalagay? <laughs> Pawis na pawis eh. Ang lamig-lamig sa labas. Ano yun? Pumuputok-putok pa. Oo, oh, may luto ng apat. Ang gusto ko yung ganito eh. Ano yan. Toasted ng konti. Tapos, palaman. Dalawa para masarap. Then, cheese. Ay, may burger sa trabaho. Binigay.
Ito sa akin, cheese. Lagyan natin ng cheese. Simpleng merienda. Yan. Gugas akong kamay ah. Mm. Ayos na. <laughs> Parang sa ano ah, burger machine ah. <laughs> Ay ano, Star Burger na may ham. Hmm?
Rabbit.
Yan, lagyan mo cheese. Si Kuya may game.
Yeah.
Ang top. Ano tayong vlog ni Rice. Grabe na. Ay! Nila no, may ano. Yan, kita mo yan, yun.
Rabbit?
Rabbit, oh.
No. No rabbit.
Ang laki, no?
Oh.
No.
Don't.
Ang laki, eh. White, brown na siya. Nagwa-white na siya kasi magwi-winter na eh.